Magandang araw, mga kababayan. Sumagot na po itong Senator BongGo patungkol sa mga allegation ng involvement ng kanyang pamilya sa di umano'y joint venture sa mga Discaya. Yan po yung ating pag-uusapan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like muna ang video ito, mga kababayan. Ito, simulan na po natin, mga kababayan. Hindi po tumitigil ang administrasyon nitong si Bongbong Marcos na sirain po ang mga Duterte. At alam po natin na gusto po nilang i-connect ito kay Vice President Sara kung kanilang makakayanan. Kasi Duterte, syempre, pag Duterte yan, automatic, no? Kapag kay BongGo yan, eh pwede nilang i-connect sa nakaraang administration at pwede nilang maibato kay Vice President Sara. Pero sabi ni Senator BongGo nga, siya mismo ang magpa-file ng kaso kung sakaling may involvement ang kanyang pamilya. At kagaya na nangyayari ngayon, kita nyo naman kung anong kanilang gustong gawin, no? Ito po ay gusto nilang idiin si Senator BongGo. Pero nilinaw ni Senator BongGo na kahit siya, kaya niya mag-file ng kaso. Pwedeng siya mag-file ng kaso against sa mga Discaya. And narinig naman po natin, mga kababayan, nung nakaraan po na nagkaroon ng pagdinig sa Blue Ribbon Committee, sinabi ni Senator BongGo, tinanong niya po itong mga Discaya kung kamusta na yung status, ano nang nangyari doon sa joint ventures nila. Sinasabing tapos na at sinasabing wala pong anomalya sa kanilang proyekto. So bakit pilit binabalikan? Tingnan nyo ha. Kung i-connect natin, mga kabayan, si Senator BongGo ang number one na pipiliin ng taong bayan sa mga survey or pinipili ng taong bayan sa mga survey sa pagka-presidente. So kung hindi nila matatanggal si VP Sara, mukhang Senator BongGo ang kanilang target ngayon. Tuloy natin.
Sila mismo. Eh kung layo ko dyan, kinalaman ko dyan. Pigilan mo ba magnegosyo yung mga tao, mga kamag-anak? Hindi natin mapigilan. Basta walang kalokohan. Ayaw ko po ng kalokohan. Ever since, ayaw na ayaw ko po ng kalokohan. At nakikiusap lang po ako sa lahat, no, sa DPWH, sa Ombudsman. Sana po ay maging fair. Tumbukin natin ang katotohanan. At sana naman po, wag naman po akong gawing dahilan na hindi mag-cooperate dahil merong tinatago at pinoproteksyonan. Ako na po ang nagsasabi. Ako po ang nagsasabi. Please lang, sabihin niyo po ang katotohanan. Katotohanan lamang po. Ilabas niyo po yung katotohanan. Let me repeat, hindi ko po <laughs> kilala yung mga Discaya. Balikan ko yung joint venture na trabaho nila. Tingnan niyo kung tapos na. Napakinabangan na ba ng taong bayan? Kung napakinabangan, may COA po, trabaho ng COA yan. Kung may problema, kasuhan niyo po. Please. Ako na po nagsasabi, kasuhan niyo po. Po akong kinalaman dyan. Wala po akong pakialam dyan sa kahit na anong negosyo. Nakafocus lang po ako sa trabaho ko bilang senador.
Sir, there are claims that the Discayas might be protecting you. You already said you don't know them, but is there any reason they could be protecting you at this time?
Sabi ko nga, sabihin nila totoo eh. Ako na po ang nagsasabi sa Discaya, sabihin niyo yung totoo. Kasi biglang nalihis yung objective dito, ang tinutumbok natin dito, sino yung mga buhaya? Tinutumbok natin sino yung mga buhaya talaga. Malapit na eh. Lumalabas naman eh. Yun ang hanapin ninyo, panagutin niyo, kasuhan niyo. Eh ngayon, bakit kayo atras? Ang layo eh. Ang layo ng inatrasan niyo, parang cover up na ang nangyayari. Tumbukin ninyo yung mastermind. Ang issue dito yung flood
Ito, sinasabi ng Senator BongGo, ang layo na at cover up na nangyayari dahil hindi nila tinutumbok ang mga buhaya at mga congressman. Di ba? Bakit nila pinag-aksaya ng oras yung nakaraang administration? Eh, malinaw na nakita ng taong bayan ang anomalya ng flood control is sa Marcos administration. Naramdaman ng lahat dahil sa mga baha, dahil sa mga pangako ni Bongbong Marcos na mayroon po tayong kasiguraduhan na hindi na tayo mababaha. Meron tayong 5,500 flood control. Malinaw, lumalabas, no? Si Mayor Magalong, nakikita niya na talagang ang maanomalya is nasa 2023, 2024, 2025. Sa administrasyon ni Bongbong Marcos na mamayagpag yung mga insertion ni Zaldy Co, Martin Romualdez at kanilang kaalyado na pinirmahan naman ni Bongbong Marcos. Yeah. So, salamat tayo, pasalamat tayo. At ito po, nagsalita po si Senator BongGo. Ito yung hinantay natin na magsalita si Senator BongGo. No, kasi nasasanay na kasi sila po, mga kababayan po natin, no, na kung sino po yung hindi nagsasalita, kung sino po yung nanahimik, basta kaalyado ng mga Duterte, no? Kung makahanap sila ng butas, ay ikukunik po nila. Ito, Senator BongGo ngayon ang kanilang target. Tuloy natin, mga kababayan.
control at yung mga ghost projects. Bakit aatras ka ngayon? Kaya ako nananawagan sa lahat ng mga witnesses, magsabi kayo ng totoo. Wala kayong dapat itago. At wala silang dapat proteksyonan sa akin dahil wala po akong kinalaman. Hindi ko naman sila kilala.
Tama.
Hindi naman po ako nag-i-involve sa any government transactions. Hindi po ako nakikialam dyan. Wala pong makakapagturo na eh, kinausap po ako, nakisali ako sa any government transaction. Senador po ako. Trabaho lang po ako dito, nagseserbisyo lang po ako sa taong bayan. Willing pa akong maging complainant eh.
I'm willing na maging complainant kung meron pong may kasalanan.
O yan, tingnan nyo ha. Ito yung malupit, no? In-involve na yung kanyang pamilya, siya ay willing na maging complainant para lang patunayan na wala pong kinalaman ng kanyang pamilya. O yung Marcos Jr. kaya, yung pamilya kaya ni Marcos Jr., yung kanyang anak na si Sandro Marcos, na ang dami daw pong anomalya ng flood control, ghostproject, and sinasabing substandard. Mismo si Manong Chavit ang nagsabi, hindi po sa atin yan. Bakit ayaw nila maging willing na maging complainant? Diba? Dapat sila rin maging willing din sila na maging complainant. Gusto nilang patunayan na malinis itong mga Marcos Romualdez na ito. Pero wala na eh. Tunog na sila.
Sabi ko, kahit kamag-anak ko, I don't care. Kung may kasalanan sila, kasuhan sila, ako pa maging complainant. O may pagkukulang sila, substandard, pagkukulang, panagutin sila. So, wag lang pong paatras yung investigasyon. Alam naman ng taong bayan, sabi ko nga, paakyat na eh. Lumalabas na sa mga hearings dito, sa investigation. Alam naman natin kung sino yung mga nagpopondo, sino yung mga totoong mga contractor, sino yung mga involved sa anomalous projects. Eh, lumalabas na yung katotohanan eh, paakyat na na paakyat eh. Habang paakyat, eh, inililihis po sa katotohanan, umaatras, binabalik sa administrasyon ni former President Duterte na wala naman pong basihan.
Tama. Apo.
Hindi ko naman sinasabi na perpekto yung administration ni former President Duterte. Pag may nababalitaan siyang involved sa corruption, tinatanggal naman niya.
Yan, tama din yan.
Hindi ko sinasabing perpekto. Ngunit ito ngayon, nandito yung malala eh, 22 to 25. Nandito yung malala. Hindi naman puputok yan kung hindi malala eh. Sigurado. Kasi sabi ko nga, unti-unti na kaming ni-eliminate. Nag-identify with the past President Duterte. Ni-eliminate. Taong bayan na po ang humusga.
Tama po yung sinasabi ni Senator BongGo at yan din po naobserbahan ng lahat ng mga Pilipino. Na dahan-dahan po nila ini-eliminate ang lahat na kaalyado ng mga Duterte. And ang isa po sa kailangan nilang i-eliminate ay Senator BongGo dahil nahihirapan po sila kay VP Sara. No? So kung hindi nila makuha ang future president po natin, ito ngayon ang future vice president po natin na si Senator BongGo ang kanilang gustong i-eliminate. So ganyan po yung mga pag-uutak ng mga yan, no? Utak demonyo talaga. Wala po silang iniisip na kabutihan ng mga Pilipino, kundi Puro pamumulitika. Tapos ngayon itong si Bongbong Marcos, sinasabi niya na pamumulitika lang daw po yung pagdawit sa kanya sa anomalya ng corruption. Paano pamumulitika? Eh, ikaw mismo yung nagpirma ng impeachment. Sinong dapat sisihin? Ikaw mismo ay napaka-incompetent. Nagbenta ka ng mga ginto. No? Hinayaan mo yung issue dyan sa West Philippine Sea. Ano pa? No? Hindi lang po sa DPWH ang maanomalya. Lahat yan, DOH, DSWD, yung mga ayuda nyo, yung mga proyektong infrastructure ng DOH, naging ghostproject, yung mga farm to market road, no? Yung bigas na 20 pesos. Imagine mo yung mga biktima ng lindol, bibintahan mo pa. Anong klaseng utak mayroon ka? At syempre yung di umano'y pagsisinghot mo na hanggang ngayon ay hindi ka pa rin nagpapa-hair follicle. Diba? So napaka-incompetent. So ba, imbis na magtrabaho, gawin nila ang kanilang trabaho, ito po inuuna nilang i-eliminate si Vice President Sara at si Senator BongGo at hindi po sila tumitigil para gumawa ng ingay at masira ang mga Duterte. Pero huli na po ang lahat. No, dahil ang taong bayan ay alam na kung sino po yung nagtatrabaho. Siyempre, Senator BongGo, ang mga kaalyado ng mga Duterte, nagtatrabaho lang yan. Kahit ginigipit ang kanilang budget, di ba? Kahit pa, no, binabanatan po sila, sinisira po sila sa publiko. Yan ang mga yan, trabaho lang yan. Dahil sila po ay naniniwala doon sa sinasabi ni President Duterte nung siya pa ang namumuno. At dapat unahin ang taong bayan kaysa pamumulitika. Ito ang ginagawa nila ngayon ng Marcos administration at ang kanilang target si Senator BongGo. Kaya dapat magkaisa na ang sambayanang Pilipino. Hindi pwede yung ano na lang tayo, tanggapin na lang natin itong ginagawa ng Marcos administration. Napakawalang hiya. Imagine mo kung paano tayo paikot-ikotin. Zaldy Co, hinahayaan po nila na nasa ibang bansa. Paikot-ikot. Si Martin Romualdez, gagawin nilang state witness. Eh, sasabihin na wala siyang involvement. Eh, siya po yung ano, Speaker of the House siya. Ang lahat na budget sa kanya dumadaan. Noon pa sinasabi ni VP Sara na sila po yung may control ng pera ng sambayanang Pilipino, Martin Romualdez and Zaldy Co. O, ito ngayon ang sinisigaw ng mga nagkukunwaring anti-corruption advocates, no, na ikulong ang mga magnanakaw, Martin Romualdez, Zaldy Co. Pero noon pa yan sinabi ni VP Sara, hindi nila pinapansin kung hindi pumutok ang isyu nitong flood control. Marami pa pong anomalya itong Marcos administration. Tingnan nyo ngayon, may nakita po ba tayo ng mga major infrastructure na pinagawa nila?
Wala po. Yung lahat ng mga major infrastructure na natatapos ay sinimulan po yan ng Marcos, ng Duterte administration o yung iba PNoy administration, pinagpatuloy ng Marcos administration at ngayon, no, pinagmamalaki ni Bongbong Marcos. Pero yung sa kanya mismo, ano nangyari? Wala po. Puro lang salita at puro Duterte lang ang kanilang tinatarget. Kaya mga kababayan, no, wag po tayong manatiling bulag, pipit, bingi sa mga nangyari sa ating bansa. Dapat magtulungan po tayo para lumaban sa korupsyon, labanan ang korupsyon, wakasan ang korupsyon. Makiisa po sa anumang panawagan ng sambayanang Pilipino na mapayapang kilos protesta kontra korupsyon na nangyari sa ating bansa. Kaya hanggat walang nagsalita, hanggat walang naninindigan, patuloy po tayong aapakan nitong mga oligarko at mga magnanakaw na politiko na nandyan sa Kongreso at kasabwat ngayon, nandyan sa Ombudsman, nandyan sa DPWH, nandyan sa DILG. Nako, halos lahat na lang. Okay, kaya hindi tayo magtatapos kung isa-isahin natin sila. So hanggang dito na lang muna natin na tapusin ang ating video. At dapat patuloy din na magsasalita at lumaban itong si Senator BongGo against sa mga paninira sa kanya. Mabuhay po kayong lahat, mabuhay ang bansang Pilipinas.